At dahil nga na-stress kami sa bill nung pumunta kami ng chill bar, eh naisipan naman namin magpalamig dito lang din sa Bonchon, Star Mall, Shaw Boulevard. Dito lang yan sa ground floor mga besh, at malapit lang sa entrance kaya madali nyo na makikita. Kasama pa rin pala namin dito si T L na punong abala dahil ang titikman namin ngayon ay ang favorite niyang Korean bingsu. Sa mga hindi po nakakaalam, ang bingsu po ay Korean snow ice o halo-halo po dito sa Pinas. Ganyan ang itsura niya guys, pero dahil wala silang available na ganyang baso, eh sa malaking baso na lang inilagay yung sa amin. Medyo matagal nga kami naghintay guys at dahil mainit dito sa area na to ng Bonchon, eh lumipat kami dun sa bandang unahan malapit sa counter. At finally, andito na nga yung order namin na Korean bingsu. Oh guys, it's for you to judge na ha. Basta ako magsasabi lang ako ng honest review at kayo nang bahala. Meron tong tatlong flavors guys, ang chocolate brownie, mango cheesecake at strawberry Oreo. So ang in-order ko ay yung strawberry Oreo. Meron tong toppings na crushed Oreo, caramel cheesecake at strawberry syrup. Pero ang pinaka na-enjoy ko dito guys ay yung ice nila dahil talaga namang kakaiba to sa nakasanayan nating ice dito sa Pinas. Sobrang sarap din ng toppings niya, kaya kahit medyo marami yung ice dahil malaki yung lalagyan, eh talagang mae-enjoy mo hanggang dulo. For only ninety-nine pesos, mapapalamig na nito yung mainit na ulo nyo. Dry ice din yata yung ginamit dito kaya hanggang dulo ay hindi talaga siya magtutubig at kahit naglalakad kayo sa daan, hindi siya hassle kainin.
Sarap!
Sarap naman.
Super sarap.